Good morning mga guys, andito nga po pala ako sa ano, sa Acienda. Nagulat ako, bakit kako ang dami-daming tao naman dito sa loob ng Nike. Pumasok ako tapos nagpili-pili na rin ako dito sa Nike. Sabi ko, ang gaganda naman ng mga sapatos dito guys, oh. Diyos ko, ang dami-dami. Sabi ng asawa ko, pili ka na kasi buy one get one daw dito. Kaya siyempre ako, taranta na rin ako, pili-pili na rin ako guys, no. Hindi ko maalam kung anong gusto kong style, kung anong gusto kong kulay. Kaya sabi ko, ikot-ikot muna ako, baka makita ko pa yung mga magaganda dito. Kaso pag-ikot ko yun, no, pili na pala ni kuya, naunahan ako. Sunod ako dito kay kuya mataba na ito. Yan, lakad-lakad ako, tapos nabunggo ako ng isa na, na tao na ito. Tapos nakapunta ko dito, yung kita ko guys, yun, magaganda dito. Kaso, ano, malalaki yung size guys, tsaka medyo mahal dito guys, no? Apat na libo, anim na libo. Kaya lipat ako dito guys. Kita ko dito, dami din magaganda, oh. Yan no, pili-pili ako dito, pero wala akong mapili. Sabi ko, hanap muna ako dito sa kabila. Sabi ko sa sarili ko, kalma ka lang kasi makakapili ka rin na yan. Kaya paghila ko na ito, kala ko ito na yung gusto ko. Hanap ulit ako, lipat ako sa kabila, lakad-lakad ako. Dami-daming tao talaga dito guys, no? Diyos ko, gabungguan na kami. O yun, ito parang ito na, pero hindi pa rin guys. Hanap-hanap pa rin ako. Ako dito maraming maganda, kaso ilang piraso na lang. Kasi naubos na nila. O, bakit yun naman ako inubusan? Dami magaganda, hindi naman bagay sa akin. Lipat naman ako dito sa kabila. Ito na ba? Ay, hindi pa rin. Lakad-lakad ako, hila ko na naman to. Ayaw ko pa rin ng style guys, malaki. Maganda sana, kaso malalaki. eleven tsaka twelve ang size. Yan naman ako basketball player. Kaya yun o, nakapili na ako guys. Kulay puti na bili ko. Uso daw ngayon yan. Kaya bayad na ako guys, no. Haba-haba ng pila guys, no. Pero nauna ako kasi meron akong P W D. Pero yan no, kita mo, dami-dami pa rin mga namimili dito sa Nike. Punta na kayo dito guys, dami-dami sapatos dito magaganda. Yan guys, no, bayad na ako. Pindot-pindot lang muna ako dito. O, yun na, nakabili na ako guys. Uwi na ako, sa ko, sakit na ulo ko, lumagos ako sa kamera. Yun, paglagpas ko guys, no. Bye-bye na guys, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood nyo guys. Yan, bye-bye po. Hanggang sa muli po ha.
Bye-bye.